Well, po ako sa hindi na sabihin sa isang ano, tax office. Inasikaso po natin yung kababayan natin tungkol sa tax refund niya. Hindi po natin ipapakita yung beauty niya. Although gusto, gusto ko yung katawan niya dahil sexy <laughs> siya kaysa sa akin. Ngayon siguro sabihin niya po kung paano namin siya in Inassist. inassist and kung paano rin namin natapos kagad na Hi ma, good morning po. At good morning po. Yes. Buddy, ang nangyari po, dahil bagwan lang po akong mag magayos ng sa ano, tax remittance, nagpatulong po kila Ma'am B. Kiyosawa, ano pa yung mga procedure, uh -huh. at mababit naman po yung mga staff nila, binigay po sa akin yung mga lahat ng requirements, tapos yun pong mga birth certificates, Mm -hmm. Tax uh, ta, remittance, uh -huh. tapos yung mga Gensen po, tapos yung mga, sa mother ko po, yung birth certificate niya, dapat na pinagalan ko, in-assist po nila ako. Mm -hmm. Tapos nandito na po kami ngayon sa Otsuki, hopefully, yes. ma-approve po yung Uh -oh. application ko po. Kinu kinuha na nila yung application? So, diba? kinuha na po yung application ko. Uh Oo. -oh. Pero nung unang pumunta ka dito, anong sabi sa iyo? Bali nung... Kung isa ka? Mm -hmm. Opo. Bali nung pumunta po ka dito, ang sabi ko, ay hindi ka pwede, hindi mo pwede i, i... apply ay, yung, yung, mm -hmm. yung sa pamangkin mo, yung sa kapatid mo, mother mo lang. Mm -hmm. Yung pong sinabi. Tapos, Hinanapan dito ko ng ibang mga repair. Philippines. Mm -mm. Tulad po ng merit certificate, yes. tapos yung resident certificate po dito. Mm -mm. Tapos yung sa bank, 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 bank account uh, uh, po account. ng mother ko. Mm -hmm. Kung saan mo pinagadala okay. po sa kailangan okay. niyo. Mo. Yes. Oo. Pero nung anak ko po si Ma'am BP, medyo naka, oh. <laughs> sa tulong po niya, medyo nakaluwag po ako. That's inexplained po niya lahat mm -hmm. ng ano. Mm -hmm ng mga requirements po, tsaka yung sa pagpaprocess po ng papel. Maraming maraming sa dapat po. Oh. Kaya... Uh, ah, sa mga pilo overseas ko po rito, okay. kung nag-hesitate po kayong mag-apply ng sa tax remittance, pwede po kayong mag... Ah, mag Message kay Ate Vicky. Okay. Tita Vicky po sa Facebook o kaya sa YouTube po. Yes. salamat po. Yes, thank you so much sa inyong trust. Anyway, yan mga kababayan ko na mag-refund ng task. Uh, pwede pa po pero show. Hindi maano. So kung kailangan nyo na assistant, andito po kami. Ayan, kasi prueba po na kahit pa pa natanggap, tignan na lang po natin kung may kakulangan, kung tatawag sa kanya, kailangan ganito, kailangan. Yun na lang po hinihintay namin. Pero nakita na po kung magkano makukuha niya. Dalawa pang makukuha natin. Isang sa City Hall at saka isang sa Tax Office. Yan po. Thank you so much sa iyo. Thank, Thank you.